Arestado ang isang lalaki matapos umanong gahasain ang isang minor diidada edad sa loob ng Ladies' CR ng isang gasolinahan dito sa Marikina City. Nangyari ang insidente Martes ng gabi, July 8, 2025. Ayon sa Marikina Police, nagroronda sila sa lugar nang maaktuhan ang isang bata sa labas ng palikuran ng gasolinahan. Pinakaigting yung pag ng city ordinances, lalo na yung sa corpus, sa minor. Yung nga bandang 10.30 ng gabi nakita yung isang bata doon na parang may hinihintay. Yung sinita, sabi ng bata, hinihintay niya yung kapatid niya na nasa CR. Maya-maya ay lumabas sa loob ng pamabaing CR ang isang lalaki na sinundan ng isang batang babae. Dito na nagduda ang mga pulis at tinanong ang bata. Sinabi nung bata na galing sa CR na hinalikan siya ng dalawang beses, then nawakan yung masisilang parte ng katawan. Pagkatapos sa ah, gahasain sa loob ng CR, binigyan ng yung bata, yung minor de edad ng 150 pesos. Dito na inaresto ng mga pulis ang lalaki na nagkatrabaho bilang crew sa convenience store sa gasolinahan. Itinanggi ng suspect ang parata. Ayon sa kanya, nag-aahit lang siya sa CR. So, nag-aahit ako doon. Hindi ko mahaliwalas doon. Sanay na ako doon. Hindi ko alam na may bata pala doon sa loob. Ang bata na yun, matagal ko nang kilala. Matagal na yun nang hihingi na mo. So, sinara ko yung ano, yung pinaka-main para mm siyempre na naman ako baka kami pumasok at siyempre babae yun. Pero talagang madalas ako nag-aasip doon. Nang tanongin hinggil sa pagbibigay ng 150 pesos sa biktima, sabi ng suspect, Kasi yung mga bata na yon pag nakabuo sila ng mga pera, nagpapabuo po sa amin yon Isinailalim sa medico legal ang minor de edad na biktima na dadaan sa counseling. Nasa Marikina City Police Station Custodial Facility na ang suspect na nahaharap sa kasong statutory rape. Mula rito sa Marikina, Christopher Sitson, ABS-CBN News.